Ano na nga ba ang totoong nangyari sa Honda RS150? Bakit bigla na lang itong na-phase out sa market? Dahil nga ba sa tensioner issue niya noon? Or inalis ni Honda sa Pinas dahil sa mga riders na nagreklamo kay Idol Raffy Tulfo? Tara, samahan niyo ako tuklasin ang kwento sa likod ng pagkawala ni RS150 dito sa Pinas. At bago tayo magsimula, timplahin mo muna yung kape mo kasi magandang kwento ito. Ang Honda RS150 nga ay nai-launch sa Pilipinas noong Nobyembre 26, 2015 sa Inside Racing Grand Prix sa Carmona Racing Circuit. At agad nga itong nagustuhan ng mga Honda motorcycle lovers kasi sa pogi nitong itsura at sa taglay nitong bilis pagdating sa top speed. At kung naalala nyo nga, pagpatak ng 2017 ay naglabas din si Suzuki ng Raider R150 Fi. At nagdulot ito ng matinding kompetensyahan sa market. Sa unang mga taon ni RS dito sa Pinas, naging okay naman yung performance. Subalit nung pagtungtong nga ng 2019 ay nagsilabasan na nga yung issue about sa tensioner. Sabi nung naka-experience, pag pumatak na ng 13,000 yung mileage ng motor, doon na lumalabas yung T-virus or tensioner issue. Nagdulot nga ito ng pangamba sa mga nakabili ng RS150, especially sa mga nagpaplano pa lang noon na bumili. At dahil nga doon kaya mas lalong lumakas ang sales ni Suzuki Raider 150 Fi. At sa kasamaang palad, lumobo nga ang mga RS150 owners ang naka-experience ng T-virus. Dito na nga nagkalamat ang tiwala ng mga fan ni Honda kasi kahit anong palit nila ng tensioner, mga ilang buwan lang lumalagitik pa rin ito. Pero dahil may matatalino tayong mga mekaniko na agapan nga ang virus na ito sa pamamagitan ng paggamit ng manual tensioner. Kasabay ng lagitik at ingay ng tensioner, doon na nga pumasok yung tension ng mga RS150 owners at ni Honda. Kasi lumagitik rin ang mga ulo nila dahil sa issue na ito. Agaran nga sila, nagtipon-tipon at nagsumbong na nga kay Idol. At doon nga nila idinulog yung walang katapusang issue ng tensioner ni RS150. At agaran din ito inaksyonan ni Idol Raffy. Pero tika, ano nga ba ang tensioner at ano ang magiging posible na masisira sa makina pag sira yung tensioner mo? Number 1, timing chain. Kapag maluwag, tatama-tama ito sa loob ng makina at maaaring maputol. Kapag naputol ang timing chain, siguradong sira ang makina, lalo na kung DOHCs o valve interference type ang engine. Number 2, camshaft at valves. Kapag lumaktaw o nag-jump po ang chain sa gear, Mawawala sa timing. Pwedeng tumama ang piston sa valves, dahilan para mabaluktot o mabali ang valves. Kasunod nito, maaring masira ang camshaft o magkaplat ng ngipin sa sprocket. 3. Cylinder head at piston. Kapag nagbanggaan ang piston at valves, dahil sa mali ang timing, pwedeng magkaroon ng gasgas o crack ang piston, masira ang cylinder head. Sa pinakamasama, kailangan i-overhaul ang buong makina. Kaya ugaliin mo i-check yung tensioner mo kasi malaking gastos pag di naagapan ang sira niyan. Despite what happened, hindi lang naman si RS150 ang nakaranas ng tensioner issue, pati Sniper at Raider. May tensioner issue din yan sila, pero mga small case lang. Pero naglabas pa din naman ng bagong model si Honda. Kasabay ng pagka-phase out ni RS, yun nga si Honda GTR 150. Pero sa kasamaang palad, hindi na nga ito ganun buminta. Dulot na rin na siguro ng trust issue ng mga fan ni Honda. Hanggang nasundan nga ng Winner X 150 na inilabas last year lang dito sa Pinas, mas pinatibay na yung tensioner at engine. Ang tanong, nag-i-exist pa rin ba ang RS150 sa ibang bansa? Ang sagot ay oo. Sa Indonesia nag-i-exist pa rin ito doon, kilala nga ito doon na Honda Sonic 150. At pati sa Vietnam available pa rin ito. Nagka-issue din naman ang RS sa kanilang bansa, pero tahimik lang nila na inayos ito at hindi nga humantong sa phase out. Sa Pilipinas, babalik pa ba si Honda Sonic 150? Para sa akin, hindi na. Kasi dulot na rin ng big issue na yon, kaya malabo na naibalik ni Honda yan dito sa Pilipinas. Kung ikaw tatanungin, boss, ano kaya ang rason? Bakit bigla na lang na phase out si RS150 dito sa Pinas? E-comment mo naman sa comment section.